Ang bagong star fragment na kayang mag-turn ng isang S-rank hunter into a believer. At ngayon, makikilala na natin ang descendant ng Monarch of Plague na makikipag-alyansa mismo sa Apzel of Itarim para pabagsakin si Sung Suho, ang Monarch of Shadow, at ang mismong system na binuo para sa kanya. At sa dulo, aalamin natin kung sino talaga ang lumikha ng system na ito, kaya huwag na nating patagalin pa. Let's go! And please like and subscribe sa ating YouTube channel, mga Lods, at i-follow rin ang ating Facebook page. Maraming salamat!
Nagsimula ang chapter na ito, mga Lods, sa pagdating ng isang makapangyarihang babae sa dungeon property ng Leaper Guild. Ipinakilala niya ang sarili bilang Arsha at sinabi niyang isa siyang residente ng mundong ito at naroon siya para mag-alok ng proposal sa Apzel of Itarim. Napatingin lang ang Apzel, halatang nagtataka kung bakit siya makikipagkasundo sa isang taga-Earth sa mundong siya mismo ang nagbabalak sakupin. Kaya napatanong siya, "Paano mo ako nahanap?" Ngumiti si Arsha, "Coincidence lang. I've been investigating kung saan nanggaling ang stimulant na tinatawag na Stardust. Doon ko nakilala si Lemon Song, ang distributor, pero nalaman ko rin na may mastermind sa likod ng lahat, ikaw pala, ang Apzel of Itarim." Dagdag pa niya, "Magagaling ang mga nasasakupan mo sa pangangalap ng impormasyon. Kaya madali lang kitang nahanap." Biglang naglabas ng flying bug si Arsha, pero mabilis na inutusan ng Apzel ang kanyang mga believers na pagsasaksakin ang babae. Ngunit laking gulat ng lahat nang biglang nag-regenerate ang katawan ni Arsha. "Walang silbi ang pag-atake niyo," sabi niya ng malamig. "Ang katawang ito, clone lang." Ngumiti siya ng mapanukso. "Mukhang natatakot kang mabunyag ang tunay mong pagkatao, hindi ba? Don't worry, nandito lang ako para tulungan ka." Effortless niyang inayos ang nawasak niyang mukha at lumapit kay Apzel, sabay inabot ang isang kumikislap na kristal. Isang enhanced star fragment. Sinabi ni Arsha na ito ang magiging bagong bersyon na ipapakalat nila sa market, mas malakas, mas mapanganib. At kahit ang isang S-rank Awakener, kaya nitong brainwashin at gawing believer. Habang nakatitig si Apzel sa kumikislap na fragment, napansin niyang may soul fire of the Mistborn sa loob nito, napakalakas, pero sobrang stable. Hindi niya ma-imagine kung paano na-stabilize ng babae ang ganoong kalakas na spell. Lumapit si Arsha at bumulong, "Mula ngayon, ako ang magsusupply ng bagong mga fragment. Kapalit niyan, tulungan mo akong pabagsakin si Sung Suho at ang Monarch of Shadow." Nagtaka ang Apzel, "Bakit mo ako tinutulungan? Isa akong invader sa mundong ito." Ngumiti si Arsha, "Masyado kang matigas. Hindi porket taga-mundo ako, kakampi na agad ako sa mga tao rito. Ang importante sa akin ay kung saan ako makikinabang." Dagdag pa niya, "Descendant din ako ng isang monarch tulad ni Sung Suho. Pero hindi ako pwedeng mag-exist sa tabi niya, ang descendant ng Monarch of Shadow.
Napaisip ang Apzel, kaya pala may kakaibang kapangyarihan ka rin. Ngunit ngumisi si Arsha, kung tinutukoy mo ang Shadow Authority, nagkakamali ka. May sarili akong kapangyarihan. Biglang tumayo ang halimaw na pinatay ng mga believers kanina, parang nabuhay muli. Gulat ang Apzel, imposible. Patay na yan. Ngunit hinawakan lang ni Arsha ang ulo ng halimaw, boom, sumabog ito sa isang iglap. Ngumiti si Arsha, bilang descendant ng Monarch of Plague, kaya kong bumuhay at magwasak ng ganitong nilalang. Ipinakita niya ang isang maliit ngunit nakakakilabot na lamok, may kakaibang mukha, nakakadiri at nakakatakot. At gaya ng kasabihan, ang kaaway ng kaaway ko ay kaibigan ko. Kung magsasama tayo, pareho tayong makikinabang. Pagkatapos, lumipat ang eksena, isang kapangyarihang sumiklab sa ere, unti-unting nagbukas ng isang gate. Mula roon, lumabas ang isang babae, si Arsha, habang may dalawang kaibigang naghihintay sa kanya. Masayang napatanong ang isa, kumusta ang pakikipagnegosasyon mo? Ngumiti si Arsha, tagumpay. Pumayag ang Apzel na tumulong sa atin. Tuwang-tuwa ang bata, alam kong magagawa mo yan. Ngumiti si Arsha, thanks, Tia. Napaisip siya, hindi ko akalaing si Park Dujan at ang Apzel of Itarim ay isang tao. Mas madali ko siyang napa-oo kaysa sa inaasahan ko. Ang kapalit lang, kailangan kong sagutin lahat ng tanong tungkol sa mundong ito. Makes sense, dahil alam niyang ang Monarch of Shadow ang pinakamalaking hadlang sa kanila. At mukhang may sariling system din si Arsha, ibang kulay, ibang design, ibang layunin. May sarili siyang quest line to becoming a monarch. At dahil obstacle sa kanya si Sung Suho, kailangan niyang makipag-alyansa sa Apostle of Itarim, ang kalaban ng Monarch of Shadow. Ipinakita ng system na quest no. 4 complete, at ngayon may bagong quest na siya, quest no. 5, The Path to Ascendancy. Ngumiti si Arsha sa kanyang mga kasama. Wala na tayong oras. As descendants, we must become true monarchs. Mukhang dark counterpart ito ng system ni Soho, mga lods, total opposite. Kung ang system ni Soho ay para protektahan ang humanity, ang kay Arsha naman ay nilikha para labanan ng Monarch of Shadow mismo. Pero ang tanong, sino ang gumawa ng system na ito? Lumipat ang eksena sa isang gusali kung saan may inabot na kontrata. Yan na ang best offer namin para sa A-rank gate raid, sabi ng recruiter. Ang kailangan mo lang ay makipag-join forces with our Flame Guild. Ngunit tinanggihan siya ng lalaki, ilang beses ko nang sinabi, hindi ako sasali sa kahit anong raid na A-rank o mas mataas. At ipinakilala siya ni Yoon Sok, isang freelance hunter. Oo, siya yung S-rank hunter na namatay sa Jeju Island Raid sa first episode ng Solo Leveling anime.
Ipinaliwanag ng recruiter, "Sayang ang talento mo. Sa ilalim ng Flame Guild, magagamit mo yan." Ngunit napailing si Yunsok, "Kahit anong alok mo, hindi ko tatanggapin. Hindi ko kayang kunin ang ganong panganib." Nagulat ang mga recruiter, "Isa kang S-rank, hindi mo kaya ang A-rank dungeon." Malungkot na tumingin si Yunsok. "Hindi ko nalilimutan, bawat gabi, napapanaginipan kong kinakain ako ng mga magic beasts. Pinupunit nila ang braso ko, mga paa, hanggang sa lamunin ang katawan ko ng buhay." Kaya sa kanya, walang saysay ang pagiging S-rank. Isa siyang hunter na nanginginig sa takot sa mga halimaw. Napansin ng babaeng recruiter ang mga bote ng soju sa mesa, patunay na nilalasing ni Yunsok ang sarili para makalimot sa takot. Pag-alis ng mga recruiter, napabuntong hininga siya, sana wag na silang bumalik. Ngunit habang nakatanaw siya sa bintana, umakyat ang Apzel of Iterim. Pagdating sa tapat ng pintuan, nagkasalubong sila. Nagulat ang mga recruiter, si Park Do-jin yun. S-rank ng Reaper Guild. Pagharap ni Yunsok, binuksan ang pinto, naroon na nga si Apzel of Iterim. Galit niyang sinabi, "Narinig ko na ang Reaper Guild ay bastos, totoo pala. Basta-basta kang papasok sa opisina ng iba." Ngumiti si Apzel, "Narinig kong may S-rank hunter na nanginginig sa takot kapag nakikita ang mga magic beasts." Nagngitngit si Yunsok, "Nandito ka para makipag-away, wala akong kailangan sa'yo." Ngunit lumapit ang Apzel at sa isang hakbang, pumulandat ang kuryente sa buong paligid. "Tumigil ka," sigaw ni Yunsok, "kung ayaw mong matesta ng kidlat ko." Ngunit sa isang iglap, nasa harap na siya ng Apzel. Itinusok nito ang star fragment diretso sa noo ni Yunsok. "Huwag kang mag-alala, Hunter Lee Yunsok," bulong ng Apzel, "mula ngayon, hindi ka na matatakot sa magic beasts." Nanlaki ang mga mata ni Yunsok, nanginginig, hanggang sa tuluyang bumaon ang kumikislap na fragment sa kanyang ulo. At sa isang iglap, ang dating takot sa halimaw, napalitan ng isang nakakatindig balahibong katahimikan. Habang nakatingin ang Apzel, bumulong siya sa sarili. Ang Darkness, si Song Suho, ay descendant ng Monarch of Shadow. At ang mga bagong Monarch descendants, dala nila ang galit sa dilim. Sila ang mga bagong variable na magpapabago sa tadhana. Sa isip niya, habang abala si Soho sa foreign invasion, may nabubuo ng biyak sa loob ng kanyang anino, at sisiguraduhin kong ako ang gagamit niyon. Dahil sa tulong ni Arsha na nagsilbing spokesperson ng mga monarch, nalaman ng Apzel ang kasaysayan ng mga monarch. At pati kung paano winasak ni Jinwoo ang iba para sa kapakanan ng sangkatauhan. At ngayon, dalawang system na ang nag-exist sa mundo. Ang kay Soho at ang kay Arsha, magkaibang landas, magkasalungat na tadhana. At kung tama ang hinala ko, mga lods, si Candy Aro, ang architect, ang mismong gumawa ng system na ito.
Isang dark system na nilikha para kalabanan ang Monarch of Shadow, at sa bawat hakbang, unti-unti nang nahahati ang mundo sa dalawang puwersa, Team Suho versus Team Arsha. At dito nagtatapos ang chapter na ito, mga lods. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel. At i-follow sa aking Facebook page. Maraming salamat.